Tong video na to guys. Gamit ang CapCut paano mag-edit nito guys oh. CapCut pin dot. Tapos pindutin nyo lang tong new project. Tapos mamili kayo dito guys kung ano ang gamitin nating video. Dito guys. Ladies and gentlemen, mambo number 5. Welcome to my blog guys. Ang tutorial video na to guys para kay Crisanto Balayan. Tapos Tanggalan natin na siya ng busis, guys. Ito, guys, o. Oh. Patakbuhin muna natin, guys, ha. Ladies and gentlemen, number five. Tanggalin natin ang music, guys. Ganyan. Tapos, maglagay tayo ng pinutin natin ad barley. Kuha tayo ng subscribe. Tapos, punta tayo dito sa remove. Ayan, pinutin natin ang chroma key. Ilain lang natin to guys. Ayan. Tapos, ilain natin tong line na sa baba. Ilagay natin sa 42. Takbohin natin guys. Mapalitan muna natin guys para hindi disturbo sa video. Usog lang natin sa baba para hindi ma-disturbo yung video natin. Tapos, i-volume natin guys. Tapos dugtungan natin to siya guys na taas. Welcome to my vlog guys. Yan. O ganyan lang kasimple guys. Crisanto Balayan. Ladies and gentlemen, Mambo number 5. Welcome to my vlog guys. <tap> ang tutorial video na to guys para kay Crisanto Balayan uh, paano gawin kung mag edit tayo Gal gamit ang CapCut Ladies and Gentlemen My heart still cries for my love far away a brave war. now feels a teardrop start how I love her how I miss her oh my love if I could say all the words in my heart I tried to say when I had to depart she won't be crying now, I'm sure she'll understand. I'm a soldier and a soldier. If I could say all the words in my heart, I tried to say when I had to depart. She won't be crying now. I'm sure she'll understand. I'm a soldier, and the soldier has to fight. if I could say all the words in my heart I tried to say Punsay na sa St. Peter, Punsay ihatan ni St. Peter karong anong sa mga karawan. So, dili sa St. Peter, sir, na kung kayo nika itatambang sa tao, tungod kay St. Peter, sa unang sir, misat siya talaga. mga patay lang at much more on kanang um, sa mga buhi kaya nga no, ah, o mga is ang muna mga buhi man. Tama? okay, so kung patay na atong kuan na patay patay di matay naman ko so ang problema na ang di di sa sentido karon di hatay dahil hatay siya ang mga insurances di lang tama di lang memorial service ang atong gisutan din ko di para po ang kada mga buhi na ang ang mga buhi mga mga buhi ma makarili na sila kung bago ba preparation ang atong di nagdiri preparation kaya kung simbako mo sa manta mga pamilya yes sir sa ang sentido kasi isman siya pero kinarsya so di tama pa tayo ni si tama o matanwan